Napaluha si Quezon City Vice Mayor Gian Sotto nang sorpresang nagbigay ng mensahe para sa kanya ang pinsang si Oyo Boy Sotto. Si Gian ay ang nag-iisang anak na lalaki ni Tito Sotto. Samantalang si Oyo Boy naman ay anak ni Vic Sotto. Hindi lamang pinsan ang turing ni Gian kay Oyo, dahil sa wala siyang kapatid na lalaki ay tinuring na niya itong kapatid. Sa inilabas na vlog ni Aiko Melendez, nakapanayam niya ang Vice Mayor at napag-usapan ang ilan sa mga napagdaanan nito sa buhay at isa na rito ang mga panahon na pansamantala silang naghiwalay ng kanyang asawa dahil sa kanyang pagiging unfaithful at pagkakaroon ng bisyo na humantong sa depresyon. Aminado si Vice Mayor Gian na naging toxic noon ang kanilang relasyon. Ngunit laking pasasalamat niya kay Oyo dahil sa isa ito sa mga tumulong sa kanya na mapalapit sa Panginoon. Aniya ay tinawagan niya ang pinsan na parang nagpapaalam na dahil sa hindi na niya makaya ang problema. Ngunit saad umano ni Oyo ay hindi, dahil ang Diyos ay mabuti sa lahat ng oras. Unang beses raw ito na mayroong nakapagsabi sa kanya ng ganun, na mayroong plano ang Diyos para sa kanya, kung kaya niya, saad ni Gian, kung totoo na mayroong Diyos nais niya itong makilala. Pahayag ni Gian Sotto, "Tinawagan ko si Oyo thinking na parang naghahabilin ka. Sabi ko, tol, ito na yata ending ko. Si Oyo naman sinasabi niya na hindi. God is good all the time. First time ko marinig yun from someone na barkada ko. Sinasabi niya, bro, may plano ang Diyos. May hinanda siyang future para sa'yo. Trust me Kuya Gian, may plano si God para sa'yo. Hindi yan yung ending mo. Sabi ko sa kanya, bro, kung totoo yung God na sinasabi mo, pakilala mo sa akin." Doon na nagsimula ang pagbabago sa buhay ni Gian. Hindi inakala ni Gian na sa mismong panayam na iyon ay mayroong nakahandang mensahe para sa kanya si Oyo at dito na siya napaluha. Nailarawan ni Oyo kung paano naging mabuting ehemplo si Gian sa kanila na labis niyang pinasalamatan. Habang pinapanood ni Vice Mayor ang mensahe ng kanyang pinsan na itinuturing na niyang kapatid ay patuloy din ang pagdaloy ng kanyang luha. Saad ni Oyo, "Unang-una alam mo naman na love na love kita. At gusto ko lang sabihin sa'yo na maraming salamat sa pagiging napakamabuti mong ehemplo mo sa amin. Kitang-kita sa buhay mo ang pagmamahal sa'yo ng Diyos at kitang-kita ko rin na talagang gusto mo siyang sundin sa lahat ng ginagawa mo. Diyan sa ginagawa mo ngayon sa pagiging Vice Mayor mo, ipagpatuloy mo lang yan. Continue seeking God, tumulong ka ng tumulong, gawin mo ng mabuti ang trabaho mo. Alam ko naman na yan ang nasa puso mo. Again, I thank you for being my kuya. Love you."